Huwag kang iidlip sa eskwelahan nyo na may kwento-kwento na dati raw yung sementeryo. Story time. Sa paaralan namin, di na bago sa aming mga guro at mga residenteng nakatira malapit doon na makakita o makaramdam ng mga multo, espiritu, ibang elemento at minsan mga malalakas na multo dahil ang aming paaralan ay katabi lamang ng sementeryo. Ako nga pala si Jun at ang kwento ko ay nangyari noong nasa grade two ako. Maghahapon na noon at ang lakas ng ulan. Dahil nga hapon na at medyo tinatamad at inaantok na rin ako, hindi ko namalayan, bigla na lang akong nakaidlip. Tapos maya-maya, bigla akong nagising dahil sa dumadampi sa akin na malamig na hangin. Paggising ko, bigla akong nakaramdam ng takot dahil sa nakikita ko sa classroom namin. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko ng mga oras na to kasi hindi yun mga kaklase ko at yung guro ko yung nasa loob ng classroom namin. Mga nilalang sila na animoy nakikinig at nag-aaral din. Pero hindi sila mukhang mga buhay na tao. Mukha silang biktima ng kung anong pangyayari dahil duguan ang mga yon at punit-punit ang mga ibang parte ng damit nila. At animoy nakatingin lang sila sa iisang direksyon ng pisara ng classroom. Grabe yung takot at kaba ko ng mga oras na to dahil hindi ko alam kung tama ba yung nakikita ko hanggang may isa sa kanila ang nagsalita. May bago ata tayong classmate. Nakaupo siya sa may likuran. Dito na nanlaki yung mata ko nang biglang nagtinginan lahat yun sa akin at lahat sila duguan at wasak-wasak ang muka. Tapos bigla akong nahimatay sa takot hanggang nagising na lang ako. Nasa clinic na ako at yung clinic pa namin noon ay parte ng principal's office at hinati lang yon para magkaroon ng clinic sa aming paaralan. Tinanong ako ng mga guro namin kung bakit daw ako nahimatay. Bigla akong naalala yung mga nakita ko at nanginig ako sa takot at halos hindi ako makapagsalita. Ngunit sa huli ay nahimasmasan ako at nagawa kong ikwento yung mga nangyari. Nang biglang may inamin sa akin yung principal at ibang guro sa amin. Taong nineteen ninety raw ay inutusan nila ang mga grade two students para mag-gardening nang biglang lumindol ng napakalakas at nagresulta yon ng pagguho at pagkatumba ng isang parte ng gusali sa saktong kinaroroonan ng halos mahigit dalawampung estudyante na nagga-gardening at lahat ng yon natagpuang wala ng buhay. Kaya maaaring yung mga nakita ko raw ay mga kaluluwa ng mga biktima ng pagguho noong nineteen ninety.